Hello mga idol, good morning! Welcome to my vlog. For today's video mga idol, meron pong nagtatanong sa akin kung paano daw ilagay ang subscription link doon sa comment section na every time na mag-post ng mga videos doon sa Facebook. So very simple step lang po ito mga idol. Hindi ko na ito patatagalin pa, ituturo ko kung paano. Let's go!
So mga idol, nandito na po tayo sa ating main screen ng ating cellphone. I-click po natin yung ating Facebook account. Click po natin yung ating main profile. Click po natin ito mga idol, yung ating professional dashboard. Scroll down po tayo. Click po natin yung ating subscriptions. Ayan. Scroll down po tayo mga idol. Pag hindi pa niyo na-set up yung change subscription price, i-click po natin ito. Yung sa akin mga idol, nakaset na po siya ng 29 pesos. Yung gustong mag-subscribe sa akin, meron po silang babayaran na 29 pesos every month. So ito lang po yung sa akin. Back po tayo mga idol. Scroll up. Click po natin ito, pinned comment. Ayan. So, yung dapat dito mga idol, yung pinned comment ay dapat siya naka-on, no? So, naka-on siya. Ayan. So, dito mga idol, yung ilagay nyo dito yung explain what you're trying to achieve. So, yung sa akin nakalagay, ito na po yon. So, hindi ko na po ito papalitan. Ayan. So, i-preview po natin. So, dapat mga idol, i-publish natin. Ayan. So, very simple step lang po mga idol. Every time na mag-post ka ng videos doon sa Facebook, automatic yung subscription link ay nakalagay sa comment section.
So, yun lang po mga idol. I hope yung video ko ay nakakatulong sa inyo, no? So, thanks for watching and keep safe to all. God bless. Bye-bye!